Wow! Ito ay isang hamon. Malaking katamtaman at maliit na pagkain. Ang galing! Panahon na para simulan ang pagsubok. Sino ang mauuna sa pakwan na jelly? Siyempre, sapat na iyon.
Para sa akin dahil nakuha ko ang pinakamaliit na bote. O, kahihiyan! Sige, simulan na natin.
Alisin ang takip. Kailangan pisilin ang maliit na bote.
Na may maliliit na kamay. Haha, tama ba? At gagawin ito. Lumalabas na ang honey jelly. Napakasarap nito at napakaganda. Mga kaibigan, sobrang sarap nito. Mmm, yummy. Oh, hindi ako makapagpigil. Wala nang natira. Ano yun sa bibig ko? Buto ng pakwan? Oh, anong gagawin ko dito? Oh, tama. Ilalagay ko ito sa paso para palakihin ang pakwan. Okay, ngayon, didiligan natin ito ng kaunti. Magaling! Tingnan natin kung ano ang tutubo doon. Wow, may lumago na maliit na pakwan. Mga kaibigan, tingnan niyo kung gaano ito kaganda. Oo. Grabe! Kailangang mapatuyo ito agad. Ang sarap. Oo, ang sarap. Gusto ko ito.
Seryoso, nagulat ako. Ako naman ang titikim ng jelly.
Hindi, ito'y...
Buksan ito at pinipindot namin ang bote.
Grabe!
Ayan na. Ang astig, masarap.
Madali lang.
Sarap! Oh, kailangan ko pa ng jelly. Ang sarap. Ang hirap tigilan kainin. Halika, pisilin palabas. Oh, ang sarap! Hintay, puno ang bibig ko ng butong! Kailangan ko silang ilabas ngayon. Pero ngayon, ako naman ang titikim ng jelly. Ang laki ng boteng ito. Alisin ang takip at pindutin pababa. Hindi gumagana. Masyado malaki ang bote para sa akin. Hindi ko ma-squeeze palabas. Anong gagawin ko? Oh, may naisip ako. May fountain ako dito. At ngayon, kailangan ko lang itong ipasok sa bote at magbubuhos na ang jelly. Tingnan nyo guys! Astig, di ba? Nagsimula na. Wow! Mukhang masarap! Oh, pero mahirap kainin.
Salamat.
Pero may naisip ako. Kukunin ko ang straw. Ang sarap!
Oh, Miley, iniisip mo rin ba ang parehong bagay?
Siyempre. Okay. Sige. Pwede akong magbahagi. Wala akong pakialam. Ang sarap. Teka, ano? Anong nangyayari? Nako, sa tingin ko may nabali ako. Mga kaibigan, mag-ingat. Wow.
Tayo'y nababalot ng
Sa jelly ng pawan, ang saya talaga.
Nakakatuwa!
Oh, wow! Nakakatawa! Tingnan mo mismo! Isa itong multi-disorder na laro. Ang pinakamasayang laro sa lahat. I-download ito ngayon sa pamamagitan ng App Store o Google Play.
Maglaro tayo, magsama-sama tayo at mag-enjoy.
Ano meron ka ngayon? Shocked ako! It's Hoopa Boopa Noodles! Quentin ang may pinakamaliit, pero si Miley may malaking balde.
Maaari kang talagang magsawa dito.
Cool!
Siyempre, mag-umpisa tayo sa ngiti.
Pinakamaliit na balde. Oo, alam ko. Subukan natin ito.
Lahat ng noodles sagay.
Sa bibig ko. At makakagawa ako ng bula dahil ito ay isang
Ang sarap.
Bubblegum! Astig!
Nakita mo na ba ito?
maliban.
Magaling! Buong at lahat kay Sophie
Hindi ako...
Hindi.
na.
Totoo ito. Subukan natin ang aking mga pansit. Kahit walang gamit, kaya kong kainin ang lahat ng ganyan. Sobrang sarap!
Oh! Susi ng ID. Pahintulutan mo akong putulin ng ilang pansit.
Ngayon, makakain ko na ang natitira habang hindi nakatingin si Sophie. Oh, isipin niya na siya ang kumain lahat ng noodles.
Masarap. Teka, ano? Tapos na agad. Clinton? Ano?
Pasensya na. Hindi ko sinasadya.
Oh, ano ang ginawa mo? Well, ngayon kaya ko nang magpaputok ng bula kahit paano. Tignan mo! Voila! Tignan mo kung gaano ito kaganda. Kaya kong gumawa ng figurine. Oh, sige, ganun lang. At tadam! Isa itong asong lobo.
Astig! Pwede ko ba? Ay, ang cute naman!
Gusto mo bang laruin ito?
Ang cute naman!
Doug, pero nasaktan pa rin ako at ipagkakait ko sa'yo ang kaligayahang iyon.
Ano ang nagawa natin? Aba, iyan ay isang paghihigante.
Nagko-convert na ako!
Halika na! Ang lagkit nito. Ang galing! Oo, tama kayo. Ngayon ako naman. Ang sarap nito. Oo. Gustong-gusto ko ito. Miley, maaari kang kumain ng mas maingat. Alam mo? Oo, pasensya na. Pero ginagawa ko ang pinakamainam ko ngayon. Oh, ang sarap talaga. Oh, tama ka. Ang dami pa ng noodles ko. Kailangan kong pumasok sa timba na ito. Oh, mga guys, kinain ko na lahat. Sa wakas, hayaan mong laruin ko ang bula. Ang laki, di ba? Ngayon, meron na akong sariling lobo ng hangin. Oh, wow! Ang ganda ng mundo mula rito sa taas.
Oh, bakit maliit lang ang bahagi ko? Nakakuha ako ng pangkaraniwang sukat astig.
At mayroon akong pinakamalaki, ang mga pagsabog.
Sig, ikaw naman, Sophie.
Siyempre, alam ko yan. Oh, subukan natin. Ibuhos ang isang bag ng caramel sa dila. Oh, ang ganda ng kislap. Gustong-gusto ko ito. Ngunit kakaunti na lang ang natitira sa akin. Oh, ang ideya. Ibubuhos ko ang natitirang caramel sa isang baso ng tubig at gagawin ko ang lemonade. Oh, mahusay. Ang inumin ay astig.
Ako lang.
Subukan mo? Oh, mukhang mahikero.
Salamat.
Subukan ko nga.
Oh, okay, masarap.
Miley, ikaw na ngayon.
Oh, mahusay! Magpatuloy tayo sa akin. Ibuhos ang caramel sa dila. Pumunta ako sa Seed Slicker. Oh, oo, ang ganda. Talagang gusto ko ito.
Mali ba?
Sumasabog ito ng napakalakas sa bibig ko.
Mga guys, hindi ko na mapipigilan.
Oh, naku Miley! Takpan mo ang iyong mga tainga.
Itigil mo na. Tapos na. Ayos na ang lahat pero may natitira pa ako sa mesa. May pumasok sa aking ideya. Gagawa ako ng puso. Ay, ang cute.
Nakakatuwa ang ideyang iyon. Pero may mas magandang ideya ako. Dilaan natin ang ating daliri at hawakan ang caramel na ito.
Hindi! Mag-aapoy ang puso ko. Oh, hindi, Quentin. Sinunog mo ito. Bakit mo ginawa yon?
Pasensya na. Hoy, Sophie, caramel, huwag mo iyang hawakan.
Ito ang babae ko? Ubusin ko ito lahat mag-isa. Kailangan ko ng imbudo. Ngayon, ilagay ito diretso sa bibig ko at ibuhos ang caramel. Siyempre, heto na. Oo.
Teka, anong nangyayari?
Naku! Mga babae, tulungan ninyo ako.
Wow! Ang ganda ng...
Magandang palabas ng paputok. Oo, totoo yan. Quentin, ang galing mong magpatawa. Tingnan mo, paki-like. Hi, guys! Mga tao, tingnan niyo kung gaano karaming chewing gums meron dito. Wendy, malas mo naman. Pero huwag mag-alala, pwede mong nanguyain muna. Oo nga, galing. Kahit papaano may magandang balita. Sige na, buksan mo. Nako! Parang natrap ang daliri ko. Ay, hindi. Tulungan mo ako. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko dito.
Hayaan mo akong tulungan ka.
Oh, daliri mo! Magmadali ka! Oh, hindi gumagana! Nasa loob ang daliri!
Kaya lilipat tayo sa sukdulang mahika.
Kahit na...
Naku, gumana ba talaga ito?
Ano sa tingin mo puputulin ko ang daliri mo? Heto, kunin mo.
Nako! Naiipit na naman ang daliri. Ayos lang. Maayos na. Ayos lang ako, Sam. Salamat. Subukan natin. Napakasarap. Oh, gusto kong subukan ang bawat kulay. At syempre, hipa ng mga bula. Oh, astig.
Sana hindi na maipit ang daliri mo. Ayan, panahon na para i-drive ko ang chewing gum ko.
Pero walang anumang sarsa. Pakiusap. Ibigay mo dito. Hindi ito ligtas.
Sige.
Ano yon?
Kailangan may barya para makuha ang mga goodies. Laging dala ko ang pitaka ko. Tignan natin. Ayan, inilagay na namin. At nariyan ang aking premyo. Ang birding chewing gum ang talagang nais kong subukan. Oh! Oh! Ang sarap. Haha. At tingnan mo ang mga bula na ito. Sige, tuloy na tayo. Ano? Isa lang ba talaga ang barya ko? Eh, ano na ang gagawin ko ngayon? Parang may naisip ako. Ang bubble gum ay parang flat clay, kaya bakit hindi gawing barya ito? Sige, tingnan natin. Ilagay natin ito. Ngayon, nako, hindi gumagana. Sige, subukan natin ulit. Nako.
Oh, umaakyat.
Panahon na para sa matinding hakbang ulit. Wala akong lagari, ibig sabihin gagamit ako ng martilyo. Oh, ayun na.
Sa wakas.
Matitikman ko ang eksaktong mga lasa na gusto ko at makapagpalobo ng maraming kulay na lobo hanggat kaya ko. Oh, ang ganda nun, syempre. Pero barbariko pa rin ang pamamaraan. Talagang kailangan mo lang magbigay ng alkansya. Teka, bakit hindi ko ito mabasag? Sige na.
Goma ito! Bakit ito sisirain?
Buksan lang.
Ang takip mula sa ibaba.
At narito ang lahat ng coins para sa iyo. Kita mo?
Oo. Ganun lang ba kasimple? Salamat sa tulong! Ngayon makakakain na ako ng maraming chewing gum na gusto ko. At gusto ko ng marami!
Magsimula tayo sa pula at dilaw.
Napakasarap nila! Tuloy na tayo. Oh, wow. Ang ganda tingnan. Oh, nagkaroon ako ng sapat na pera para makuha silang lahat. Ngayon, kahit papaano, pwede na akong lumangoy sa kanila. Pero syempre, kakainin ko na lang lahat at papalakiin ang isang higanteng bula. Oo, tingnan mo. Handa na ako. Baka hindi mo na kailangan gawin. Sobrang higante.
Ngayon, merong akong munting sorpresa. Isang regular na pakete ng Mentos. Tingnan mo ang nakuha ko! Isang malaking kahon nito!
Malaki ba ito? Kumpara sa akin, iyo ay isang buff lang.
Mabuti!
Mga babae, takpan ang bibig. Ang inggit ay masamang pakiramdam. Sige na, Isara.
Mukhang ako ang mauuna sa pagkakataong ito. At hindi lang maliit na pack ng Mentos ang meron ako, kundi isa lamang na candy sa loob. Sige, kakainin ko na. Wow, nakaka-refresh pala. Oh, nagkaroon pa ako ng icicle sa ilong ko? Haha, astig.
Uy, nakuha mo ba ang ice cream?
Cool.
Pero ang iba ay nagdurusa. Hindi na ito patas.
Pasensya na, hindi ko sinasadya.
At saka naman, Wendy, halika na.
Hindi ito bumubukas. Oh, heto na. Nasaan ang mga candy ko? What? Sa wakas! Tingnan mo, meron akong isa lang pero mas malaki ito. Magpaalam na tayo. Ang sarap. Oh, ang galing. Oh, sa tingin ko?
Akala ko yata hindi gaanong kaminti ito.
Nanginginig ako na parang nakahiga ako sa isang tumpok ng niyebe ngayon. Oh!
Okay, huling haplos at handa na ang aking obra maestra.
Nako, bakit madulas? Nahuhulog ako! Huwag, hindi ang cake!
Mukhang hindi lahat ay masaya sa Mentos gaya ko, pero ayokong mangyari ito. Sam, ikaw na ang magbukas ng pakete.
Sa wakas!
Pero ang kahon ko ay napakalaki na.
Hirap na hirap na nga akong
Ah!
Patay!
magbuhat!
Pero ginawa ko pa rin. Narito ang malaking candy ko. Aba, oras na para ubusin ito. Siyempre, buo.
Oh, masyadong nakakagutom ito.
Hindi ko talaga mapigilan. Siyempre, nilalamig na ako pero hayaan na. Titiisin ko na lang.
Ang candy ay masyadong masarap pero sobrang nagyeyelo.
Wow, mga babae, taglamig dito sa gitna ng tag-init. Maglaro tayo ng snowball.
Magandang ideya! Hulihin mo!
Salamat sa'yo.
Hoy! Oh, Zoe, may paano mo nagawa yun eh? Hedos, tingnan mo, ang paghihiganti ko ay magiging napaka hindi kasiya siya. Oh, alam ko. Bagaman, aminado akong ito ay napakasaya.
Salamat kanino. Siyempre sa akin.
Wow, hindi pa ako nakakakita ng ganitong Fanta.
Eh, hindi ko pa nakita ito.
Ito rin, napakaliit! At mayroon akong perpektong metal na patag, ang pinakamainam na pagpipilian. Imposible. Ang pinakamagandang option ay ang malaking bote ko. Tingnan mo lang ito. Gusto ko lang inumin lahat ng ito sa lalong madaling panahon.
Ay, masakit! Sige. Pero unahin kong inumin yung sa akin.
Subukan natin. Tignan mo. Hindi ito Fanta. Ito ay isang dila.
Masarap na candy! Mas lalo pang malamig! Mas masarap ang lasa!
Ang sarap. Nagustuhan ko ito.
Oh, tingnan mo. Kahit na hindi lang ako ang nagustuhan ito ng sobra.
Cool!
At saka itong nakakakilabot na pukyutan! Alis ka dito! Ano? Anong ginagawa mo?
Anak ko!
Ninakaw mo ang pukyutan ko! Ay, niyo.
Tama na! Magagalit siya at tatawagan niya ang mga kaibigan niya at pagkatapos kukunin din niya ang bote ko. Hayaan mo akong mag-enjoy sa masarap na piraso ng orange na ito. Ang sarap!
Ang lahat ay nasubukan na ito, pero hindi ko pa. Kailangan kong mag-improve.
Salamat.
Tingnan mo kung gaano kalagkit ito. Mayroon itong malamig na konsistensya.
At mukhang sapot ng gagamba.
Tingnan mo! Panahon na para magsuot ng maskarang gagamba. Oh! Tignan mo yan. At oras na upang iligtas ang lungsod. Ah, handa na ako!
Tingnan mo kung anong kaya kong gawin.
Hindi ko akalain na kaya ni Ann gawin iyon.
Oh, nako. Oh!
Hindi ko dapat inilagay.
Nasa labas ang mga kamay ko. Ah, ang sarap. Ano ang ginawa mo? Ang nagliligtas lang sa iyo ay hindi lahat ng candy ay natapon mula sa bote.
Oo, ganun din ang nararamdaman ko, Spider-Man. Saka habang nakahiga ka dyan sa sahig, tatapusin ko na itong masarap na pagkain.